Hello, magandang araw. Magluluto naman po tayo ng pork chop steak. Bali, ibababad ko po yung karne ng baboy. Ilang linggo po kami hindi nakapag-ulam ng karne ng baboy. Gawa po ng may sakit po yung baboy dito. Kaya mga three weeks ago, ngayon lang po ako nakabili ng karne ng baboy. Dahil ngayon lang po nag-okay yung mga alagang baboy dito sa Taiwan. Pork chop po ang aking binili at ito po ay walang taba para iwas kolesterol. Ayan po, magbababad na po tayo. Lalagyan ko po yan ng toyo. Tansya-tansya na lang po mga kamadam ka sir ang paglalagay ng toyo, baka mapaalat. Sunod na rin po natin yung pamintang durog. Mas maraming paminta, mas mabango, mas masarap. Ito po yung isang paborito kong menu na napakasarap, ang pork chop steak. Tapos nilagyan ko rin po ng dinikdik na bawang. Dapat damihan po natin para mabango. Sinunod ko na rin po yung kalamansi juice. Mas maraming kalamansi, mas malinamnam, mas masarap. Ayan po. Tapos lagyan din po natin ng pampalasang betchin. Ayan, saka po natin lamas-lamasin. Naghugas po ako dyan na mabuti para siguradong malinis po ang aking kamay. Pagkatapos niyan, ibababad po natin ng thirty minutes to one hour or higit pa or magdamag para mas masarap at malasa, malinamnam. Kakapit ang mga rekado dito sa karne ng baboy. Pagkatapos po niyan ay nagpainit na po ako ng mantika. Tapos prinito ko po saglit yung mga pork chop para matanggal po yung lansa. Ayan po yung first batch ng aking pork chop steak. Ayan na po yung pangalawang batch ng aking pork chop steak. Tapos babaliktarin din po natin kaagad. Pagkatapos po niyan ay ilagay na rin po natin yung unang niluto natin na prinito kaagad na pork chop steak. Ayan, nilagay ko na po. Tapos, lagay na rin po natin yung pinagbabaran kanina na toyo, kalamansi, bawang, betchin at paminta. Pagkatapos niyan, tinakpan ko na po yung pressure cooker. Bari, bali, magbibilang po tayo ng sampung minuto kapag umikot na po yung pito sa taas. Ayan, nagbilang na po ako ng sampung minuto. Pagkatapos po niyan ay Binuksan ko na po. Ayan na po yung aking pork chop steak. Pagkatapos po niyan, ang ilalagay ko na rin po yung aking ginayat-gayat na sibuyas na puti. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Ayan. Tapos, tikman po natin kung anong lasa. Dahil hindi ko po matikman kanina dahil sariwa pa po yung karne ng baboy. Ayan, okay na po yung pork chop steak ni Madam Ilocana. Kain na po tayo. Ready na po natin yung kaning mainit. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye! Thank you for watching.